Okay, so kamusta po yung pakiramdam ni tatay?
Kumusta ka ramdam mo, kuya? Kuya.
Kumalma po.
Okay, kumalma na po kayo. Wala na po, hindi na po, kahit po konting panlalamig, wala na po.
Meron pa po konti.
Konting-konti na lang po. Sige po, i-ano po ulit po.
Malamig daw.
Nilalamig pa rin siya?
Opo.
Okay, sige.
Umaano si Ate Cha?
Ha?
Umaatake. Umaatake.
Paata-atake, no?
Oo. Ano yung, ano yung langis? Na, nabiyan siya sa langis.
Anong? Ah, sa ulo?
Opo.
Ay, ano po ba yan? Malamig po ba yan langis nyo?
Eh, may, may kunting anghang po siya eh. May kunting anghang, eh, pinawisan siguro. Wala kasi, walang langis eh.
O, edi, do, do, doon siya nahapdian.
Nanghangan lang si Ate Cha, nanganghangan.
Sige, ano na lang, hugas na lang po kayo ng kamay.
Pero okay na.
Hugas po kayo ng kamay.
Nanganghangan lang. Pero okay na siya.
Mm-mm. Naanghangan lang. <laughs>
Oo.
Okay. May, may konti pa pong panlalamig. Hugas na lang po ng kamay, tapos itapat na lang sa akin yung kamay. Kung wala pong langis na hindi malamig.
Maghugas ka ng kamay.
Ay, para sa mukha ko eh.
<laughs> Naku, sorry, Tay. <laughs> Natataranta lang din sila sa inyo eh. <laughs>
Nakakahapdi.
Oo. Oh, Pag maanghang po talaga, mahapdi.
Paniwala ka.
Opo.
Opo. Pero at least po, medyo nawala na po yung panlalamig nyo, hindi katulad kanina.
Opo.
Mm-mm. Sige po. Ah, hintayin ko lang po kasi kailangan ko yung pahaplosan ng buong katawan, ano?
Opo.
Pagkatapos po niyan, pagka okay-okay na po, hanggat maaari, huwag niyo po muna ipaalam, ano?
Opo.
Wala pong makakaalam niyan kahit na sino po kayo ay nagpapagamot sa albularyo.
Opo.
Wag. Kasi po, tatablahin tayo niyan. Kailangan po magkaroon muna kayo ng pangontra at saka ng langis ko. Kailangan po muna nun.
O paano? Tanong mo nga. Ano daw, te? Pa paano, te?
Okay na po. y- Ay, mamaya po po bibigyan ng instruction. I, ano, ano, gamutin mo muna natin sila. Ah, siya. Ga- Okay na po yung kamay niya, Nay?
As, eh, eh, ano mo nga yung kamay niya?
Iisa ba?
Oo, opo.
<laughs> Wala na pong half day yan, ah.
Mali.
<laughs> Aray ko. Okay na po, ah. Hindi na po mahapdi si tatay dyan, ah. Ah, sige.
Ah.
Ah, okay, ganito na po ulit. Eh, layo po kayo kayo sa camera. Layo po ulit. Kailangan po kasi mabugahan yung buong palad niya. Okay. Tapat po, tapat. Ops!
Ano?
Yun, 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 isa pa yun. Yun, okay. Panoorin mo na yan yun.
Namatay man. Yung cellphone mo dong, nalubat, sandali.
Hoy, wag mo nang galawin. Hindi na lubat. G- hindi.
Ay, hindi ba?
Ganyan lang, ganyan.
Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Wag mo nang galawin.
Ulit po ako, ah, ulit, ulit.
Wag nang gagalawin. Layo, layo. Yan, wag nang galawin.
Taas po konti, taas po konti.
Taas.
Sige po, haplos niyo po. Tapos tapat niyo po yung camera kay tatay, ha. Bubugahan ko siya ng dasal. Tapat niyo, ah, mula ulo po, balikat, paa hanggang, ah, balikat hanggang paa.
Sa, sa ulo po. Sa ulo. Ako. Balikat hanggang paa. Sige.
Yan. Mula ulo hanggang paa po ang haplos.
Sige, pababa.
Ah, haplos tapon, haplos tapon, haplos tapon.
Haplos mo. Pababa.
Itapat niyo po yung camera buo kay tatay.
Pababa. Sige.
Tayo po kayo. Gusto ko po makita ng buo yung katawan niya habang...
Tayo kayo, tayo. Tayo ka. Tayo ka. Tayo ka.
Hindi, nanay mo ang tatayo para makuha yung...
Okay ka na. Tayo ka.
Ma, ikaw ang lumayo sa kanila para kuwang-kuwa sila.
O ikaw dito dong. Okay, okay, okay.
Yan! Okay, tapat niyo po ha. Tapat niyo po. Sige po, mula ulo hanggang paa. Yan, sige po, mula ulo hanggang paa, tas tapon.
Yung camera itutok sa kanya. <laughs> Ang layo ng tinapunan.
Okay.
Kamusta po, Tay? Okay na po yun.
Oo.
Kamusta na po? Giniginaw pa po ba?
Konti. Konti lang.
Pero ma, ano po yung pakiramdam nyo? Gumaan po ba?
Opo.
Ah, mas magaan na po ngayon.
Opo.
Okay.
Busy kanina. Kanina nangangatog po ako eh.
Opo. Sige po. Iiwanan ko po kayo ng tubig para yun po lagi niyong iinumin. Ano? Yun po lagi niyong iinumin.
Opo.
Okay. So, tawag na lang po kayo. Pero kung ano po, hanggat maaari, kung bukas po makakapunta kayo, tama-tama po, Biyernes, makapunta po kayo, ano?
Opo.
Kasi po ngayon po is ten thirty. So, ngayon po talaga, medyo advance na po sila kumilos. Pero ang atake nyo po, sasalubong yan hanggang Biyernes sa madaling araw. Kasi yan po ang araw nila eh. Yan po ang araw namin, mga manggagamot, tsaka na mga mangkukulam. Yan po ang araw.
Opo.
So, basta sa inyo po yan, kung po pwede po kayo bukas, kung makakarating po kayo, hanggat maaari, syempre po, mas maganda agapan.
Opo.
Na?
Sige, sige, mag-aano na lang kami ng ano ng pera.
Sige po. Wait lang po ah, wait lang po. Wait lang po!
Itapat, <clears throat> itapat sa kanya.
Sana lang po, sasaraduhan ko lang si tatay.
Be, buksan mo to, be. Be, ikaw na magbigay ng ano, tubig na ano, iba na magbigay. Para sa baso, kasi matatapon niya.
Okay na po, tay.
Matatapon yan.
Okay na po.
Ikaw na. Ikaw na, be.
Okay na daw.
Paano yan eh? Tumutulo, be.
Yung mga
Wala. Lagyan mo ba? Wala bang baso laki? Meron. Yun na lang.